Five, four, three, two, one, go!
Hello guys! Good morning! Welcome back to our munting channel, Weng B T E. Ayan. Um, our video for today is, ayun, magluluto ulit tayo guys. Magluluto po tayo ng um, gulay. Magugulay po tayo ngayon. Ang ating lulutuin ay Pinakbet Tagalog. So, specialty ko yun. Kung ano yung mga ingredients ko, kung ano yung mga sinasahog ko, kung ano yung mga pan-, pampalasa ko, uh, yun ang ipapakita ko sa inyo. Hello guys! Magandang umaga ulit sa inyo. Ayan na ating mga ingredients sa ating lulutuin ngayong umagang ito. Ayan. As I've said earlier, magluluto po tayo ng pakbet, uh, Tagalog. Ayan guys, ito yung ating mga gulay at ating mga ingredients na iba. So ang ating gulay, umpisahan natin dito. Um, kamote, sweet potatoes na kulay ano to? Kulay yellow and orange. Mix siya. Um, makikita nyo binabad ko siya sa water kasi kapag hindi po siya binabad sa water na nabalatan na, ay mangingitim po yung ating kamote. Ayan, may kamote na, meron pang squash, kalabasa. Ang dami, no? Gusto kasi nila kalabasa eh. Next is yung ating okra, lady finger, ating um, bitter gourd, ang ating ampalaya, ang ating sigarilyas, wing bean, yan, and yung ating eggplant, um, talong. So, yung ating eggplant po ay nakababad din sa water. Ayan, may water din siya guys. Kasi yun nga, kapag hindi talaga siya binabad sa water, uh, magkukulay itim po yung ating eggplant. Kaya, dapat nakababad siya. Dumi ng kamay ko. Pero hindi yan dumi na ano, mancha yan nung, mancha yan ng ano to, <laughs> kamote. Kanina nagbalat ako. Ayan, ang ating eggplant. Next, ang ating panggisa na pork. Ayan, konti lang siya. Ayoko na masyado maraming, <laughs> maraming halong karne. Ayan, ang ating taba na i, aano natin, palalabasin natin ng konti yung kanyang mga mantika at ang ating laman. Pork liempo po ito. Then, next ang ating mga panggisa, ang ating bawang and ginger, yung luya.
Tapos, ang ating onion and yung ating kamatis. So, hin-, ang gagamitin ko guys na pampalasa, pampaalat ay bagoong alamang. So, yan. Ito ay nalinisan ko na. Tinanggalan ko na ng mga impurities galing sa dagat. <laughs> Natanggalan na, nalinisan na yan. So, bago ko nilagay dito ay nalinisan na. So, yan. Yan lang yung ating ingredients ngayon. Yung ating lulutuin na pinakbet Tagalog. Ayan guys, yung ating karne, eh, pakuluan ko lang muna saglit. Tatanggalan ko lang siya ng impurities. So, tatapon natin yung tubig nito later. Ayan. Ay, binalik ko yung taba, pero binuhos ko na. Tinanggal ko na yung unang water niya. Tapos, lagyan natin ng salt konti and pepper. Ganyan na. Ayan, wala nang water. Dagdagan na natin ng oil para lumabas kahit paano yung mantika ng ano. Mantika ng baboy. Konti lang naman tong saba na to. Ayan guys, so medyo nag-brown na ng konti yung ating mga konting taba. Ilalagay na natin yung um, laman. Yan, hayaan lang muna natin siyang ano, um, brown lang din siya ng konti. Tapos later, saka tayo maglagay ng bawang. Na natin. Ayan, medyo nag-brown na rin naman yung ano, yung ating mga laman. Ayan, pwede na tayong maglagay ng luya. Unahin natin yung luyang ilagay. Lagay na rin natin yung ating garlic. Ayan, lagay na rin natin yung onions natin. Ganito ako magluto ng pakbet. <laughs> Sa iba. Yan, lagay na rin natin yung ating kamatis. Ayan. Uh, i-mince lang natin sila. Durugin lang natin, lalo na yung kamatis, para kumatas siya. Then, lalagay na rin natin yung ating um, bagoong alamang para magisa na rin siya.
Ayan, nagisa na yung ating um, ano to? Alamang. Nagisa na siya. Ang bango guys. Bango ba? Ang bango, amoy bagoong. Hmm, ang sarap. Ito palang ulam na. Binagoongan. <laughs> Binagoongan. Kulang na lang sili. Yan, lagyan na natin ng water. Yan, konti lang muna. Ilagay na rin natin guys yung kamote. Yung ating sweet potato para uh, lumambot na siya. Yun yung pinakauna talagang ilalagay para ano, kasi medyo matagal siyang lumambot. Yan ang ating sweet potato. Ayan. Yan. Kumulo na siya guys. Sama na natin tong ating kalabasa. Make space. Ang dami, no? Yan, palambutin lang natin. So, yan, check ulit natin para mailagay na natin yung ibang gulay. Para sumabay na sila sa paglambot. Ating okra and yung ating sigarilyas at yung ampalaya. Tapos maya-maya ipatong na rin natin yung talong. Ang dami. Marami kasi kaming kakain. <laughs> Tsaka ulam na ito mamayang gabi. Malamang mamimigay pa to sa kapitbahay. <laughs> Joke. Ayan. Kulang sa tubig, magdagdag tayo. Ayan. Pero yung ano kasi, mamaya yung talong, mag, ano yun eh. Magtutubig siya. Ayan, takpan lang natin saglit bago natin ilagay yung talong. Yan, check natin guys para mailagay na natin yung ating talong. Dito natin sa gitna ilagay si talong. Para sabay-sabay silang maluto.
Ayan. Hayaan lang natin kumulo para maluto sila lahat. Ayan, medyo hilaw-hilaw pa yung talong. Ilalim natin. Yung talong na lang tsaka yung okra. Pero sabay-sabay naman na sila yan. Ang ganda ng color, guys. Ayan. Tapos, tikman na natin kung tama na yung kanyang alat. Kung malasa na ba siya. Or maalat siya. Ayan, magdagdag tayo ng konting salt. Kasi medyo matabang. Ayan, luto na sila. Sabay-sabay na. Yan, ang ating pakbet. Pinakbet Tagalog. Ang ganda ng kulay niya. May green, may yellow, may orange, may violet. Ayan, ready for serving. Ayan guys, ito na yung ating pinakbet ngayon na niluto. Pwede nang kumain. Ayan, ang ganda ng color. Wala lang nga itong sitaw kasi yung sitaw na binibili namin na para talaga sa pakbet ay wala, yung color green, yung dark green. Mayroon kasing dalawang klase ng sitaw na mahaba, yung light green at saka yung dark green. Yung light green ang available kanina, eh hindi ako naglalagay ng ganun sa uh, pakbet. So eto, wala talaga siyang sitaw, pero okay lang yun kasi meron naman siyang wing bean or yung sigarilyas. Ang sarap guys, promise. Namiss ko to. Matagal na akong di nakakapagluto nito. So, yan. Yan. Maraming maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking video ngayong araw na to, ngayong umagang ito. So, thank you so much sa mga bago pong viewers, sa mga bagong nanonood po sa aking mga videos, sa aking video ngayon. Kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, please do consider to subscribe and click the notification bell, bell all para maging updated po kayo sa aking mga i-upload pa ng mga videos. Ayan. And dun sa mga dati na pong nanonood, maraming maraming salamat pong muli sa inyo. Sa aking mga friendship, sa Y T, sa Messenger, sa Facebook. <laughs> Maraming salamat. Ayan. Thank you so much sa inyong support. Maraming maraming salamat sa Team Promote at sa Team Bakbakan. Thank you so much.
Um, nawa may na-share ulit ako sa inyo ngayon. Weng B T E saying bye-bye for now. See you on my next video. Keep safe everyone. God bless. Yan. Bye. Love you all. Love you, love you, love you. Bye-bye. Yan. Meron din tayo dito guys, ano, um, pritong bangos. Bangos po ito na hinati-hati lang siya. Minarinate siya sa toyo, kalamansi, bawang, paminta. Yan, nakamarinate po siya bago iprinito. Parang dinaing pero with ano to eh, hindi pinatanggalan ng tinik, hindi siya na-debone. So, yan. Ang ating side dish para sa ating ulam na uh, pakbet. Since ano kasi, since gulay yung ulam natin, kailangan ng side dish na prito. So, walang tuyo, kaya bangos. Daing na bangos. And ito yung ating sausawan, pinakurat. Yan, kain na tayo. Ang ating side dish para sa ating, yan, pakbet.
Smile in your heart. You brighten my day, showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration.